Dekada 70 noong sumikat ang pangalang Boyong Manalac sa Kamaynilaan, partikular sa lungsod ng Malabon. Una siyang nakilala sa pagiging hoodlum o ang tawag sa mga salot sa isang lugar na walang ginawa kundi ang manggulo at manakot sa mga ordinaryong tao. Sinasabing sa unang yugto ng kanyang buhay ay sakit sa ulo na siya ng mga alagad ng batas dahil sa kaliwat kanang gulo ang kinasangkutan nito. Namuhay talaga ito sa labis na karahasan at sa mundong ito na una niyang pinili ay siya ang kinikilalang hari. Sa mga gawi niyang ito ay naabot niya ang pagiging public enemy number 1. Subalit magugulat ka kaibigan nang ang binansagang hoodlum na ito ay makikilala sa ating bansa bilang isang hoodlum terminator kung saan sinuyod niya ang dating mundong kanyang ginagalawan na pinamumugaran ng mga notorious na kriminal upang bantaan at sabihan na itigil na nila ang kanilang iligal na gawain, kung hindi ay isa-isa niya silang buburahin sa mundo. Siya ay si Alfonso Boyong Manalac na unang naging pamoso sa paggawa ng mga labag sa batas at minsang kinatakutan sa buong Malabon. Ano ang nagpabago sa kanyang pananaw sa buhay para ibahin ang kanyang direksyon at piliing ituwid ang kanyang landas at handang isugal ang kanyang sariling buhay para labanan ang kriminalidad? Ilang mga hoodlum ang pumalag sa kanyang pakikibaka at isa-isa niya itong itinumba, kaya lalo siyang namayagpag at minarkahan ang kanyang pangalan ng mga malalaking sindikato. Halina't ating balikan at mas kilalanin pa ang tinaguriang Hoodlum Terminator ng Malabon sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. November 19, 1939, isinilang si Alfonso Boyong Manalac sa isang pamilya na tubong Pampanga. Bata pa lamang siya ay palipat-lipat na sila ng lugar na tinitirhan sapagkat ito ay nakaayon sa kung saang nakadestino ang ama niyang sinasabing isang alagad ng batas. Nang magkaroon ng assignment ang kanyang ama sa Caloocan at Tondo ay dito na rin sila pansamantalang namalagi. Habang nagkakaedad si Boyong, sinasabing lumaking sutil at suwail ito na kahit mismo ang ama niyang alagad ng batas ay walang magawa sa ugaling taglay niya. Sa paglipas ng panahon, naging rebelde at pasaway siya sa mga magulang niya hanggang sa tuluyan siyang namuhay at lumaki sa karahasan.
Siya ang kadalasang nangunguna at itinuturo na pasimuno sa mga nagaganap na kaguluhan sa kanilang lugar at sa paglawak ng kanyang pamumuno. Naging hawak niya ang malaking bahagi ng Malabon. Ilan sa mga gawain niya ay ang pangingikil sa mga driver ng jeep at pangingikil din sa mga tindahan kung saan ito ang naging umpisa upang ituring siyang isang hoodlum. Maliban sa pananakot at pangingikil, naging hawak din niya ang mga pasugalan sa kanilang lugar, kabilang na ang mga tupada. Sa kanyang pagsikat, naging markado na ang kanyang pangalan sa mga alagad ng batas. Ngunit bago pa man siya tuluyang masupil sa kanyang mga maling gawain, ay biglang nagbago ang pananaw at direksyon nito sa buhay at sinasabing nagsimula ito noong makilala niya ang hepe ng pulis na si Artemio A. Pagulayan na siyang nagbigay ng pagkakataon kay Boyong upang mamulat sa kanyang mga gawain at makapagbago. High school lamang ang natapos ni Boyong, ngunit sa kabila nito, tinuruan pa rin siya ng nasabing hepe upang makapasok at maging isang alagad ng batas, kapalit ang isang kondisyon kung saan dapat tuluyan na siyang magbagong buhay at magsilbi ng tapat ayon sa kanyang sinumpaang tungkulin sa bayan. Sa kabila ng kanyang nakaraan kung saan sangkot siya sa iba't ibang masamang gawain, pinatunayan niya na kaya niyang baguhin kung anuman ang kanyang nakagawian. Hindi niya binigo ang hepe at tuluyan ngang tinalikuran ni Boyong ang mga masasamang gawain at siya ay naging isang seryoso at tapat na alagad ng batas. Bilang isang pulis, una niya naging assignment ay ang tugisin ang mga masasamang tao o kriminal sa kanilang lugar. Dahil sa kanyang nakaraan, alam na alam niya ang takbo ng utak ng kanyang mga tutugisin. Sa kabilang banda, upang maiwasan naman ang pagkakaroon ng bakbakan, ay kinakausap niya muna ang mga ito at binigyan ng pagkakataon na magbagong buhay dahil kung hindi, talagang tutugisin sila ng mga alagad ng batas. Dahil dito, natakot ang ilan, kaya naman napilitan ang mga ito na maghanap ng matino at legal na trabaho at lumaban ng patas sa buhay. Sa kabila naman nito, mayroon pa ring mga kriminal na hindi nasindak at nagpatuloy pa rin sila sa kanilang masamang gawain. Dahil dito, pinersonal niya ang pagsasagawa ng kanyang responsibilidad, kabilang na ang pagligpit sa mga kumakasang kriminal sa kanilang lugar, kung saan sinasabing naitumba ang mga sigang kumakalaban kay Boyong. Dahil wala pa noon ang Commission on Human Rights o CHR na tumututok sa mga kaso ng pagtotodas. Naging rason niya ang mga katagang nanlaban kaya bumulagta ang mga target niyang kriminal. Ayon sa mga naitalang kwento sa lugar nila, may isang insidente na ininom ni Boyong ang dugo ng isang kriminal na may bansag na Duming Daga na tinaguriang notorious na kriminal na tumapos sa kabaro ni Boyong. Dahil sa labis sa kagustuhan ni Boyong na malinis ang kasamaan sa kanilang lugar, halos hindi na siya nagpapahinga upang malipon ang mga masasamang loob na nasasagap niya kahit paman wala na ito sa mundong ginagalawan umano ng mga may masasamang loob. Nananatili ang lupit ng kanyang koneksyon at dahil ito upang makakalap ng impormasyon upang malutas ang hawak niyang mga kaso. Dahil sa kanyang mga nagawa, tumahimik umano ang Malabon. Sinubukan siyang suhulan ng malaking halaga ng mga grupo ng malalaking sindikato, ngunit tinanggihan niya ito at hindi niya kailanman ibinenta ang kanyang prinsipyo. Ilang beses din umano siyang pinagtangkaang itumba, ngunit wala sa mga ito ang nagtagumpay. Higit na sumikat ang pangalan ni Boyong sa kanilang lugar dahil sa mga pagbabagong naganap sa kanilang bayan. Binigyan siya ng bansag na Hoodlum Terminator dahil dito. Ika-15 ng Agosto taong 1989, dumating ang malaking dagok sa buhay niya na ang anak niyang si Marlon na noon ay graduating engineer student at nakatakdang ikasal ay walang awang itinumba ng miyembro ng Caloocan Police habang nagmamaneho ito pauwi dala ang sasakyan ni Boyong. Ayon sa investigasyon, kung hindi sinasadyang maitumba ito ng mga pulis, marahil ay planado ito upang makaganti kay Boyong. Dahil sa pagkasawi ni Marlon, hindi na nito nasilayan pa ang batang nasa sinapupunan ng kanyang nobya. Sa pagpanaw ni Marlon na anak ni Boyong, labis ang kanyang paghihinagpis na kung siya lamang umano ang masusunod ay tatapusin niya ang buhay ng mga taong sangkot sa pagkawala ng kanyang anak. Sa kabila naman ng pagnanais na gumanti, minabuti na lamang niya na kasuhan ang mga kapwa pulis na tumumba sa anak niya. Dahil sa mga nangyari, lumapit siya sa Panginoon upang ipagdasal ang hustisya para sa buhay ng kanyang anak. Napatanong siya kung kabayaran ba ito sa mga ginawa niyang pagtodas sa mga kriminal. Ang galit niya ay napalitan ng pagmamahal sa Diyos at naging daan umano rito ay ang nangyaring pagkawala ng kanyang anak. Sa huling araw niya sa serbisyo, kapansin-pansin ang malaking pagbabago sa nangyaring ito. Taong 2000, pinasok niya ang mundo ng politika dahil nais niyang makatulong sa kanyang mga kababayan. Tumakbo siya bilang konsihal at nang siya ay nanalo ay nasundan pa ang mga ito at nakailang termino dahil sa husay niya at minahal talaga siya ng mga tao. Taong 2004, isang balita ang dumating sa kanya kung saan sinasabing naabswelto umano ang mga taong nagtumba sa kanyang anak. Nang sandaling iyon, pakiramdam niya ay hindi niya napanagot sa batas ang mga salarin.
Ang sugat sa kanyang puso ay hindi pa man tuluyang naghihilom. Dumating na naman ang isa pang trahedya noong Hunyo taong 2005 kung saan isang anak na si Melvin naman ang tinodas. Ayon kay officer in charge sa kaso ni Melvin, nagpatrolya umano si Melvin at bandang alas 10 ng gabi, pagdating sa may parking lot, nakita niya roon ang dating kasamahan niya sa trabaho. Agad na nagkamustahan ito, ngunit ilang sandali lamang ay umalingawngaw ang mga putok ng baril, dahilan kung bakit natodas si Melvin. Sa kaso ni Melvin, lumabas na kagagawan ng Alex Boncayao Brigade ang grupo na tumira sa kanya, ngunit wala sa mga ito ang nahuli. Dahil dito, labis na bumigat ang kanyang bitbit, marahil dahilan din ito kung bakit nagkaroon siya ng sakit sa puso hanggang noong taong 2009 na maalam na rin sa mundo ang isang Boyong Manalac na nakilala bilang Hoodlum Terminator at ginampanan ng tapat ang kanyang tungkulin bilang alagad ng batas. Sa pagpanaw ng tinaguriang Hoodlum Terminator ay isang legasiya ang kanyang naiwan sa kanyang bayan. Iyon ay ang paglaban niya sa mga kriminal at mga masasamang loob na nanggugulo sa kanilang lugar. Wala itong kinatatakutan at walang sinasanto basta't kapakanan ng bayan ang nakataya at dito natin siya laging maaalala. So ngayon, alam mo na ha.